Ano nga ba ang totoong relasyon ni Clint Bondad sa isang Thai billionaire trans woman? Paano na ang ating Miss Universe 2018 na si Catriona Gray? My name is Samantha Will and welcome back to my channel. Kamakailan lang, umugong sa social media ang di umano'y bagong girlfriend ni Clint Bondad na si Jakkaphong Jakrajutatip o mas kilala sa pangalang Anne. Pinagkakaguluhan ngayon ng mga netizens ang larawan na ito ni na Clint at Anne na sobrang sweet at parang may koneksyon talaga sila sa isa't isa at may caption pa na "with my sidekick." Sino nga ba itong si Anne? Siya ay isang Thai billionaire trans woman na CEO ng JKN Global Media na isang content provider. Ang JKN Global Media ay may partnership sa TV networks dito sa ating bansa upang maipalabas ang mga Filipino shows sa Thailand. Sa kabilang dako, si Clint Bondad ay isang Filipino-German model actor at nakilala rin natin siya na ex-boyfriend ng ating Miss Universe 2018, Catriona Gray. Nitong weekend, nirepost ng Thai businesswoman ang larawan nila ni Clint sa kanyang Instagram account. Maraming netizens ang nagulantang sa mga larawang ito at nag-usisa kung ano ba talaga ang relasyon ng dalawa. Isang fan page na Cat Clint Forever ang nagtanong, and I quote, "Should I give up or there's still a small chance?" Sinagot ito agad ni Clint, "Give up." End of quote. Kinumpirma ni Miss Universe 2018 ang kanilang hiwalayan noong February 2019. Nilinaw ito ni Anne na may boyfriend na siya at nakababatang kapatid lang ang turing niya kay Clint at hindi niya ito type. Yun ang mga nagbabagang chika, at kung gusto mong malaman ang mga latest happenings, mag-subscribe ka na at huwag kalimutang pindutin ang bell notification para updated ka sa mga videos ko. My name is Samantha Will, and always remember that every day is a great day. Thank you for watching.